May mga batang 90s ba dito? Kamusta tayo? Kamusta tayo? Alam niyo, sa totoo lang tayo may na masayang kabataan. Tayo yung mga kabataan oh, na napakababa ng paligayahan. Tayo yung mga batang batak sa karawan kahit napagalitan ng magulang. Okay lang, basta maaipaglaro sa mga kaibigan. Di natin alam kung ano yung teknolohiya. Di natin alam kung ano yung cellphone. Di natin kilala si Koomelon. Puntayin na tayo sa mga laruan natin at sa kung ano yung meron. Tayo yung mga batang halos makompleto natin lahat ng laruan sa Jollibee at McDo. Bumibili tayo ng tigpipisong laruan baka sakaling may laruan dun sa loob. Nahilala nyo? Yung mga panahon na dahanap pa tayo ng dagamba o saan saan. At dahanap tayo ng mga ng puno para maipaglaro ng baril-barilan. Kukuha tayo ng gulong sa tabi-tabi tapos pagugulong lang natin kung saan saan. Mabibwisit tayo kapag hindi tayo pinayagan ng magulang natin makipaglaro sa mga kaibigan natin sa ulanan. Kaya yata yung mga huling batch ng mga bata na nakikipaglaro pa ng tagutaguan. Taluto lang, di ba? Real talk, tayo yung mga simpleng batch ng mga bata. Tayo yung mga batang napakasimple lang ng kaligayahan. Pero yung mga batang yun ngayon nagsilakihan na. Nandito na tayo sa tunay na hamon ng buhay. Yung struggle natin ibang iba. Pero mantataka ka, yung mga bata ngayon iba na rin sila. Yung mga bata ngayon piling nila mas magaling pa sila sa magulang nila. Yung mga bata ngayon nagwi rebelde agad kapag hindi na pagbigyan yung mga simpleng gusto nila.